Mega mega love shout out mga kabisay. Isang pinagpalang umaga na napakaganda mga kabisay. Ayan oh. At mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Isang magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, or magandang gabi saan man kayo naroroon at ano man ang ginagawa nyo. At sana sa anumang oras yung mapapanood ito, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At siyempre, magandang kalusugan na sana ay patuloy kayong pinagpapatnubayan ng ating Panginoon. So ayun mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong kwento dito sa aking mga halaman. So sa ngayon mga kabisay, ang aking ipapakita sa inyo ay ang aking mga bagong tanim na talong na hindi bago. Ito ay medyo matagal-tagal na. Uh, mga isang buwan na ang nakalilipas or mahigit pa. Dahil sa ngayon ay ang mga bagong tanim kong talong sa awa ng Diyos, yung huling tanim ko ay ayan. At kung makikita niyo mga kabisay ay may mga maliliit ng bunga. At ito ngayon ay aking lilinisin dahil lalagyan namin ng fertilizer para tuloy-tuloy na ang kanyang paglago at pagbibigay ng produkto. Ika nga, dahil siyempre kung hindi mo aalagaan ang anumang bagay ay hindi wala kang makakamtan. Kailangan lang ay tiyaga at sipag para maging successful ka sa lahat ng mga hangarin mo sa iyong halaman. So ito mga kabisay, at marami akong talong ng mga itinanim dito sa tabi ng upuhan. At ayan, ang mga upo namin ay sa awa ng Diyos ay magaganda naman. At mayroon na tayong ani dyan. So sa ngayon ay ito naman ang aking asikasuhin dahil medyo madamo na sila mga kabisay. So akin munang lilinisin. So pagpasensya nyo ng mga kabisay na medyo hindi maganda ang tema pa ng boses ng inyong Tay Visay ngayon dahil dumaan tayo sa hindi magandang kondisyon. Medyo sinipon tayo ng kaunti. Kaunti lang naman. Dahil pag marami, iba na yon. <laughs> So ayan mga kabisay, abang-abangan nyo at ako muna ay maglilinis dito sa mga halaman ko. At sana ay samahan nyo ako mamaya hanggang sa matapos ang videong ito. At sana naman ay magustuhan nyo ang ipapakita ko sa inyo. So mamaya mga kabisay, ipapakita ko na lang sa inyo kung malinis ko na to at matanggal ko na ang kanyang mga damo. So abang-abang na lang muna mga kabisay at medyo may Copyright yata tayo, pero okay lang. At least naipakita ko sa inyo kung ano ang mga kaganapan ko ngayon dito. Ayun na nga mga kabisay, tayo ay nakapaglinis na nitong ating talong. At ayan, kung makikita nyo ay malinis na sila. So siguro mamayang hapon ay pwede na nating lagyan niya ng fertilizer. At siyempre babasain natin yan mga kabisay dahil hindi pa naman sila nadidilig ngayon. So siguro mamaya didiligin namin yan bago lagyan ng abono. At ayan mga kabisay, kung may makikita kayo, may pangilan-ilan na maliit. Ayan ay hinulip na lang mga kabisay dahil yung dating tanim dyan ay natunaw dahil sobrang lapit ng abono. At dito ay merong ding namatay na isa dahil na sobrahan din sa lapit ng fertilizer. Ayan, meron ding isang maliit dahil idinagdag ko na rin lang yan. At hanggang doon sa dulo meron ding isa. So hindi rin maganda talaga ang maglagay ka ng fertilizer na wala sa sukat ang layo. Katulad niyan mga kabisay, yung isang yan ay namatay yung nakatanim niya dyan. Kaya ayan, pinaltan ko na lang. At sana hindi na siya maapektuhan pag naglagay kami ng fertilizer ngayon. At ito mga kabisay, yung mga unang tanim, sa awa ng Diyos, ayan, may bunga na. At dito naman sa mga bandang gitna ay meron na rin pangilan-ilan na may bunga. Hindi nga lang masyadong makita pa dahil medyo tago pa. Pero kahit pa paano eh meron na. Ayan mga kabisay, kung makikita nyo, ayan, meron siyang isang bungang maliit. At doon sa unahan ay marami na rin na mga puno ang may bunga. Dito ayan, merong isa. At dito sa bandang unahan, at ayan, may mga bunga na rin. So kailangan nating alagaan ng mabuti sila para tuloy-tuloy na ang pagdami ng kanilang bunga. Sa ngayon ay paisa-isa pa lang dahil nag-uumpisa pa lang sila. Siguro mga next month marami na silang bunga. At siyempre, bago natin lagyan ng abono, kailangan ay malinis ang puno para walang damo at walang kaagaw sa kanyang abono. At dito naman, itong mga papaya natin na medyo malalaki-laki na rin, ating lilinisin din ang puno ng mga yan. Ayan, yung papunta doon. Bawat puno kasi ng ating upo mga kabisay ay may inilagay kaming papaya. Dahil yan ay palatandaan pag nagdilig ka na hindi mo malalampasan yung puno ng uh, upo. At ganun din doon, meron pa ring mga papaya doon. So siguro ipapakita ko na lang sa inyo pag nalinis ko na. At ngayon ay lilinisin ko pa. Doon sa bandang baba, wala kaming itinanim na papaya doon dahil hindi naman ganun kalago ang ano doon, simula ng upo. Kaya hinayaan na lang namin na magtuloy-tuloy yung upo. Nilagyan na lang namin ng mga paltak para alam namin kung saan yung puno ng upo. Dahil ang upo pag lumalago mga kabisay, kung hindi natin lalagyan ng palatandaan ay maliligaw na tayo sa pagdilig kung nasaan yung kanyang puno. At ayan, puro yan may mga paltak dyan, bawat puno ng uh, upo. Ganon din dito sa mga hindi namin nilagyan ng <clears throat> papaya. Pero itong linyang ito mga kabisay ay may papaya ayan. At kita na rin yung puno dahil yung kanyang mga dahon ay nalalagas na. So natural naman yan sa isang uh, halaman na habang humahaba ay yung dahon niyang una ay mawawala. So marami na tayong dahon ng mga madidilaw. So kailangan alisin namin yan dahil hindi po pwedeng patagalin yan dahil isa yan sa makakaapekto sa ating halaman. So marami na kaming mga tinanggal na dahon mga kabisay, pero siguro mga two days from now mag-aalis kami ng mga dilaw na yan para mawala na lahat yan dahil maapektuhan yung ating halaman. Lalo't ganito ang mangyayari kasi niyan mga kabisay, may mga dilaw na dahon at ma dadaanan nila. So siyempre nabubulok iyon, pati yung kanilang baging ay maapektuhan sa pagkabulok ng dahong tuyo. Lalo na't magdidilig tayo, nababasa. Yun ang isang ingatan natin sa ating mga halaman na yung kanyang mga dahon ay matuyo doon sa kanilang mga puno dahil medyo hindi maganda yon. Mabuti na lang ma uh, bulok kung malayo sa puno dahil pag natuyo yon ay magiging fertilizer yon. So ayan mga kabisay, abang-abangan nyo na lang ang ibang mga kabanata mamaya. Siguro pag nalinis ko itong mga papaya namin, tulad niyan, lilinisin ko yan, tatanggalin ko yung damo sa kanyang puno para pag nilagyan ng fertilizer, wala siyang kaagaw sa kanyang uh, sisipsiping abuno. Yun naman talaga ang ating karamihang ginagawa pag tayo maglalagay ng fertilizer. Kailangan malinis ang puno ng bawat halamang ating eh, uh, fertilizer. So ayun mga kabisay, abang-abangan nyo na lang ang susunod na kabanata at sana naman ay samahan nyo ako hanggang matapos ang videong ito. Alright!
Ito na nga mga kabisay, at malinis na ang puno ng ating mga papaya. At ayan, tulad din dito. So lahat ng mga papaya na ating mga lalagyan ng fertilizer ay mga malinis na rin ang puno. Katulad ng ginawa ko sa talong, nilinis ko ang puno nila. So ganun din ang ginawa ko sa papaya. Para pag maglagay tayo ng fertilizer ay wala na siyang kaagaw sa kanyang mga abonong hihigupin or sisipsipin. Ayan. At malinis na lahat mga kabisay. Ayan. At nalinis na natin. Uh, at dito sa bandang pababa ay kung makikita nyo ay maliliit konti ang mga papaya dito. Ayan. At ayan mga kabisay, may bunga ang upo. At ayun pa oh. <laughs> Sa awa ng Diyos ay nakakaani na tayo. At ayan ang mga papaya natin ay siguro mga ilang buwan pa ay mapapakinabangan na rin. Dahil sila ay nasasama sa pagdilig ng upo, dahil doon namin sila ay nilagay sa may puno ng mga upo. At dito sa bandang baba mga kabisay ay wala tayong itinanim na papaya doon. Puro lang upo yun. Kaya lang ang palatandaan natin dito sa mga puno ng upo ay nilalagyan natin ng mga tulos or istaka tulad niyan, mga ano ng uh, kawayan. Dahil malapit lang tayo dito sa kawayan, ayan, mayroon siyang ano, pero hindi na namin ginamasan yan mga kabisay kasi isa na rin yan sa suporta ng init. At ayan, kung makikita nyo ang mga dahon dahil sa init ay medyo naluluoy sila. Dahil sobrang init mga kabisay. Pero ang iba ay lumalaban naman. Kaya kailangan tuwing umaga ay didiligin natin ito. Tuwing umaga dinidilig ko yan mga kabisay, mga alas sais pa lang na andyan na ako, nagdidilig na ako. At ayan nga, pag hindi natin tiyatiyagaing diligin ay kung araw-araw na laging ganito. Ito kasi mga kabisay ay medyo nasa, natatalo ng kawayan kasi malapit tayo sa kawayan. Ayan, ay yung tubig na nailalagay namin ay sinisipsip lang ng kawayan. Kaya medyo maano ang halaman dito. Hindi katulad ng dito sa malayo sa kawayan na kung makikita nyo ay puro malalago at magaganda ang kanilang bulas. Hindi katulad nitong malapit dito sa kawayan. Pero siguro naman ikatagalan ay mapapakinabangan din yan kahit ganyan. Dahil unti-unti naman silang nakaka-recover. Nya nga lang kailangan ay tiyagain.
So ayun mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana ay nagustuhan nyo ang mga ipinakita ko sa inyo ngayong araw na ito na sa paglilinis ng aking konting talong na kailangan lagyan ng abono at saka ng mga ilang puno ng papaya. Siguro mga trenta puno din itong papayang ito mga kabisay. Dahil yung iba ay mga nawala, namatay. So ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, walang ibang sinasabi ang inyong Tay Visay. Laging mag-iingat, laging magdarasal, nang patuloy tayong patnubayan ng Poong Maykapal at iligtas sa anumang kapahamakan. So yun lang. God bless us all. At mega mega love shout out sa inyong lahat na sana'y nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito. Yun lang. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Bye bye.